Umakyat na sa halos three point nine four billion pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura dahil yan sa El Niño phenomenon. Ang mga lugar na nakapagtala ng pinsala base sa datos noong Abril labing-sais ay sa labing isang rehiyon, kabilang na ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region at Soccsksargen. Bunsod nito ay apektado din ang kabuhayan ng nasa seventy-three thousand seven hundred thirteen ng mga magsasaka at mangingisda. Kabuuang sixty-six thousand sixty-five na ektarya naman ng mga sakahan ang naapektuhan, kung saan seventy-six point eight seven percent nito ay may tsansa pang ma-recover habang twenty-three point one three percent naman ang hindi pa mapakinabangan sa ngayon. Kaugnay nito, nasa one hundred sixty-two thousand seven hundred ninety-three metric tons ang naitalang produksyon o pro-, production loss sa bigas, mais at high-value crops, gayon na rin sa livestock. Ang bigas ang pinaka-apektado na may kabuuang halaga na nawala na two point three three to two point three six billion pesos. Bilang tugon naman, nagpamahagi din ang Department of Agriculture ng kaukulang intervention sa na nagkakahalaga po yan ng nasa mahigit isang bilyong piso na tulong yan para sa mga apektadong magsasaka at mga mangingisda. Gayon din ang suporta para sa produksyon, tulong pinansyal at pangkabuhayan, gayon na rin para sa water management. Hinimok naman ng isang mambabatas ng Department of Agriculture na tulungan ang mga magsasaka at mga isda na makapag-register sa Register System for the Basic Sectors in Agriculture. Nang sa gayon ay maka-avail ang mga ito ng fuel subsidy mula sa ahensya. Ito nga ay sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay Agri Party List Representative Re- Wilbert Lee, na marami rin o marami pa rin sa mga magsasaka at mga isda ang hindi nakakakuha ng fuel subsidy mula sa Department of Agriculture dahil wala ang mga ito sa listahan. Ayon naman sa mambabatas na bukod sa pag-assist ng Department of Agriculture sa pagpaparehistro, ay dapat pabilisin din at simplehan ang mga requirements sa pagpaparehistro ng mga makinarya at bangka para maging kwalipikado naman sa fuel subsidy. Kamakailan, inanunsyo naman ng kagawaran na nasa five hundred million pesos na pondo ang inilaan ng gobyerno kung saan bibigyan ng mga magsasaka ng, at mga mangingisda ng one-time three thousand pesos na fuel subsidy. Umapela naman ang Bicolano lawmakers sa Department of Agriculture na bigyan ng sapat na panahon ng mga mangingisda at magsasaka na makapag-register ng kanilang mga kagamitan habang wala pang pinal na alituntunin ang Department of Agriculture para yan sa subsidy.
Giit naman ni Congressman Lee na sana raw ay gamitin ng naturang kagawaran ng latest na listahan para walang mapagkaitan at walang mapag-iiwanan. Hirit ng kongresista na magkaroon pa ng second round ng pamamahagi ng fuel subsidy para matapos ang taon para maibsan naman ang, ang pasanin ng ating mga kabayang mga magsasaka at mga isda at mabawasan din kahit papaano ang kanilang pangamba na wala silang panggastos lalo na kung may magkasakit sa kanilang pamilya. Patuloy naman ang panawagan ni Congressman Lee sa House leadership na bigyan din ng dagdag na budget para yan sa fuel subsidy.